Panas ito eh. Ayan no. Dito yata yung tapat nila ano. <clears throat> Peter. Oh, ito. Sino tanaraan? Sino talaga? Sino yan? Ah. Good morning! Ah. Ah? Yeah. Oo, lagaw-lagaw. Ano dyan? <laughs> Kaya lang ito, ayan. Oh, kasi ano, high tide ngayon eh. High tide. Ito, kanino kaya yung bahay yan, oh. Oh, kanino yung bahay na yan? Ha? Hindi nakikita. Malayo. Hindi nakikita yung bahay. Mabaho yung bahay. Doro, ano, tae ka, ano. Mga aso, dito pinapatae yung aso. Dapat hindi pinatatae yung mga aso dito. Ito, kanino kaya to bahay? Ay, kila ano siguro to. Kila, ano yung bahay na to. Oh. Okay. Lahat may gate na. Dati off. Hmm. Pang ano yata to. Hmm. Pang ano yan, ng bitana yata to. Puro baroto na dito. Ano? Wala, walang ano. Yan, oh, yung ano. Kanino kaya bahay to? Oh? Baka may aso.
Bakit may mga ano na to? May mga bakod na yung mga bahay dito. Ah, siguro ano to, oh, yung post, yung aso. Ah, yung aso. Ah, lakad-lakad muna ako dito, pinapasyal. Pasyal muna ako dito para makita nila naman yung ano, view dito sa tabing dagat. Ayun, oh. Yan, oh. Nagsiselfone siya. Sino naman ito? May mga bakod na pala dito. Ayun na yan. Sino naman yan? Lahat pala may ano na, may mga bakod na yung ano dito. Kasi ginaano kabalad. Naglilinis siya ng ano. Kuya, good morning. Naglilinis ka ng kal- kawali. Ay. Ano na ba dito? Wala na palang daan dito. Saan sila dumadaan dito? Ay, ayan. May hagdanan. Ayun. May ayam. May ayam ba dyan? Hello, good morning. May ano rin ka, no? May, may ano na pala dito?
Opo.
Ah, ah. Hindi naaabot ng ano, ng balad?
Di naman po, humahampas na tapos bumabalik lang din po.
Ayan. Lahat na may bakod. Dami palang bahay na dito, ano? May mga bahay-bahay na dito. Oh, ayan, oh. Iba na ngayon ang ano nila. Oh, maraming alugbati, oh. Oh. May mga manok. Ala, may aso. Ayoko na. May aso dito. Ayoko. Balik na nga ako. Di ba maagi? May Arabian dyan.
Wala, may pusa. May mga aso pala dito. Mabuti kasi sinusunog yung basura. Mabuti may basurahan sila dito, no? Parang maamoy tae yung ano, ah, tsinelas ko. May mga tae ng aso, oh. Dumi na. Tae ng aso. Saan kaya ako dadaan? Sana dadaan ako dito, eh. May kalsada dyan. Gusto ko sana dumaan dyan. Walang daanan. Hmm. Pwede dyan dumaan. Warat as, warat, warat ano dyan? Warat ayam? Pwede dyan maagi, Neng? Pwede maagi pa to sa kalsada? Ha?
Ah, ah.
Pabalusot pa to sa...
Garing taas ka o garing ba? Kaya mo magsaka.
Ha? Ay, wala palang ano, no?
Sa
Ay, hirap pala dito, no? Gusto ko sana dumaan dyan sa kalsada, eh. Kaya ko siguro yan. Hirap naman ito. Ayan. Aakyat na ako. Wala, walang aso?
Dali mama, saka.
Marami ng bahay dito. Oh. Duro rin balay dyan. Lahat. Di na balay ni Nilit Lagtag.
Ay, hindi.
Laki na buhay. Salamat ha.
<laughs> Sige, ma.
Ah, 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 ah. Din ang balay ni Nili Tlagtag.
Talagtag na.
Si Nili?
Nelly. Ah, dyan, ma'am. Piyak. Antang dya bay sunod.
Ah, ay gali.
Tapos anda pagid sunod. Eh, sa pinaka last nga rin dyan, ma'am. To, silid ng motor tao.
Ay.
Yan, dyan ka na, ma'am, ka din, Nelly.
Ah, sige. Salamat, Neng.
Sige, ma'am.
Ah, ah. Kanino to bahay? Kanino bahay ito? Ito ba yung... Diyan ang balay ni Nili? Ya? Turog pa? Kaninong bahay yung maganda na yan?
Oy, pansa.
Tulog pa si Nili? Si ito kaya ko kan? Diyan pala may aragyan. <laughs> Nagtutak ka nagsaka sa may ano. Oo.